Tinatamad ako, katatapos ko lang maglaba. Ouch! Sakit! Magsha-shower ako. Mahirap na maraming damit. Hindi magapili kung ano susuotin. Eh, pagod. Kapagod guys, katatapos ko lang maglaba sa taas. Tapos bumaba ako dito kasi maliligo ako. Masakit yung sikmura ko, uminom ako ng gamot. Kasi siguro bawal talaga siguro sa akin yung kape. Sumasakit yung sikmura ko. Kasi mahilig kasi ako ng kape sa umaga. Kaya no choice kasi ayoko rin ng Milo. Siyempre gusto rin naman mainitan yung tiyan. Kaya yun lang. Kaya ko ito pag natutulog ako. Uy, wala palang pusa yun. <clears throat> Change my life. Ay, nakakapagod guys yung trabaho ba na araw-araw pa ulit-ulit. Pero wala kang, wala kang choice kasi trabaho mo yun, kailangan mo gawin. Buhay ibang bansa, hindi masarap.
Pero pag natulog naman ako dito, sulit naman, sulit naman kasi sarap ng tulog ko dito guys. Maaga kasi ako nahihiga dito. Mga alas siyete nandito na ako eh. Nandito na ako sa kama ko pag mga ganyang oras. Ay ako, antok ako. Gumagamit ako ng roller kasi para matanggal yung mga buhok. Marami kasing buhok. Ewan ko, ako lang naman dito nahihiga. Dami-dami kong kalat. Siguro paggabi dahil wala na akong ginagawa. Ayun, nakakalat. Daming buhok. Ang tigas ng buhok ko. Maliligo ako guys. Ang daming nag, ano ng buhok ko, naglalagas. Hmm? Sa shampoo siguro to. Dami natatanggal eh. Sobrang init dito, grabe. Pati pa ng ulo ko. Ang daming buhok guys, oh. Bago ako maligo, maglilinis muna ako ng C R. Wala namang office ngayon, kaya hindi siguro ako magluluto. Napapagod ako pag nagluluto ako. Kasi dami kong trabaho. Tatlo lang naman kami dito, dami kong trabaho.
Bakit may hanger sa likod ko guys? Lagayan ko yan ng ano. Lagayan ko yan ng towel pagkakatapos maligo. Ito yung ginagamit ko. Oh. Skinol. Ibang klase siya ng Skinol. Pakita ko. Maganda siya. Ayan. Malabo ba? Basta ganyan siya. two in one. Flawless, uh, flawless two in one papaya with calamansi. Ouch. Binili ko to dito. Maganda siya. Hindi siya nakakatigyawat. Pampatanggal siya ng mga itim-itim. Yung kilay ko, ganito talaga to guys, manipis. So, yan lang guys. Kaya maligo na ako. Bye-bye. Thank you sa inyong lahat. Ganito yung buhay ko dito. Buhay, buhay, ah, uh, magtatrabaho. <laughs> So, yan lang guys. Bye-bye.